Lagay sa kanila. Then, ito ay Rockport. Original siyang Rockport. Ito, maganda.
Kunwari, pagod siya ngayong araw na to.
Ang ganda niya, oh.
Hindi pa niya
180 pesos. So, 180 pesos.
Sige po.
Pwede pa. Drugs, heel drugs.
Doon ako pumunta. Sumakay ako sa ganito.
Scratches lang. Adidas na to. So, yun na nga, no. Etong lahat na nandito, sabi na may-ari, ito ay 180 pesos lang. So, pwede kayo mamili. Actually, meron ditong isa maganda. Ito. Itong tinitingnan natin. Ito ay Rockport. Original siyang Rockport. Ito yung XCS nila. Ito ay 180 lang rin. So, tingin tayo ng iba. Tingnan mo tong Adidas na to.
Mayroon kami.
Ito ay 180 lang rin. Meron siya mga minimal na scratches. Kaya niyan, tapos drugs.
Kailangan natin Kita mo naman, natutulog ang Saan ka galing?
Gum sole siya. Ayan ay 180 lang rin. Ito, Climacool ng Adidas.
Nahirapan din ako magpaliwanag. Di ba? Hirap magpaliwanag.
Legit to. Meron lang rin siyang drugs, heel drugs.
Di pag yung kapatid, doon ako pumunta. Sumakay ako sa ganito.
Scratches lang rin sa kanyang ano, 180 pesos lang rin yan.
Ano pang gamit, sinorkat mo na lang sana.
Ito, marami rito. Ito.
Labas.
Reebok. Instapump. 180 pesos lang rin to.
After Hindi, nung time na yun talaga, kasi may period ako.
Sa mga hindi masiselan, pwedeng pwede to.
Ang sakit ng ulo ko. Eh, hindi ko man lang alam.
Marami sila niyan.
Yung isa naman,
Gaya nito.
wala kasi nag-a-absent yun.
Reebok din.
Kunwari, pagod siya ngayong araw na to.
Ang ganda niya, oh.
Hindi pa niya
180 pesos lang rin to.
hindi siya nagpapaalam. Yung ano niya,
Dito, meron to. Ito, Columbia.
pamangkin niya yun.
180 pesos lang rin to. Ang pares niya nandito. Ito yung pares niya.
Nakita ko.
Ito, maganda rin to. Ito, 180 pesos lang rin. Ultra Boost. Meron siyang drug.
Kanina ko naman. Sumae siguro yan tayo.
Ito, maganda to, oh. Wala masyadong heel drag, Nike Air. Ito ay size 8.5.
Nawala kayo sa ano, pagupit.
Meron lang siyang dikitan dito. Pero 180 pesos lang rin naman to.
Matahan ako Ano makain niya kagabi?
Ay pa ng iba.
Tinoyo si nakita siguro yung bulbul. Nagpapagwapo. Kaya nga kahapon ko lang ata napansin na gano'n.
Yan po yung mga sapatos nila rito. Nakasale sila.
Gwapo naman, may tsura May tsura naman na talaga.
Lahat yan.
Sa unang tingin.
Ako lang. Sayang.
Ito, 180 lang rin.
Why you cut your hair?
Because I like it.
You make guwapo? Wow, you make guwapo to other girl, ah. Drama!
Because I want to catch the big boobs.
Big boobs. Ate, hindi have boobs.
Ito New Balance, oh.
Malunggay pan. Malunggay
Legit to, marumi nga lang at saka drugs. 180 pesos lang rin to. Ito, meron ditong Nike. Medyo malaki size. Ayun, may New Balance to sa taas.
Buti hindi sinabing ano, pan.
Ito naman. Ito maganda to.
Gagawin.
May dikitan na lang siya.
Loko to si Bossing, ah.
180 pesos lang rin to. Ito naman ay size 8.
Tay, malunggay lang daw ito, tay, ah.
Size 8.
Tatay, malunggay pandesal lang daw ito, eh.
26 cm. Okay pa siya.
Tapos sinakakita niya yung ginagawa nila dito.
Di pa naman siya dikitan, although eto, meron ditong kailangan mo siyang dikitan itong mga to.
They do like that, ah.
Pero overall, ang ganda pa niya. 180 lang rin to.
Parang tanong kay Ari kahapon. Dahil nakaano talaga. Pasaway eh, no?
Kagawad Alberto Abet Santos, Kagawad Jose Abet Tolentino. Iboto natin, Kagawad Gilbert Aksyon.
Ito ay New Balance Fresh Foam.
They are my hand.
Ito ay 180 lang.
What the?
Ito maganda.
What the heck?
Sa Adidas, wala pa siya, wala siya masyadong drag. Ito ay 180 lang rin. Ito maganda to. Oh, sa mga naghahanap ng pang-basketball. Although meron na rin siyang drag. Sa 180 pesos.
Sige po.
Pwede pa to.
Maya-maya po kasi sir, eh, dahil nag-o-open kasi sa Subic nila.
Ah, sa Subic sila, ma'am? Sa Bataan.
Ayan yung partner.
Sa Subic na sir, lilipat na sila sa Subic.
Ah, sa bayan mismo.
Sa ano po, tabi ng Ataw. Harapan ng Central School.
Ito ang cute nito, oh. 180 lang rin to.
Aayusin na po yung sa Bataan nila eh, dahil looban, hindi kita.
Nike React.
Malapit sa St. Anthony.
Wala siyang size.
Sige sir, ingat po.
Wala siya size. Di natin siya makita yung size niya.
Naalala ko tuloy yung teacher namin sila, si Sir Ben.
Ang ganda siya. Magaang. Ito sa mga maghahanap ng ganitong design, no? Velcro.
Bigla ka din na nakaganon talaga eh. Ganun eh, no? Oo. Napaka cleavage kung cleavage ang laban. Ah. Nung nangungupahan pa kami sa Barreto,
May push back pa naman.
So ayan, marami kayong pagpipilian in case na magpunta kayo rito. Ito meron dito yung Skechers na white.
Nagsusuka kasi?
Sa mga naghahanap na medyo may kalakihan to.
Bading?
Ito maganda tong Adidas.
Babae? Babae. Oo nga, di ba pagka lang
180 na.
Ito, Adidas Ultra Boost. So yun na nga, no? Meron tayong kinuhang sapatos na 180 pesos lang. Dito yun. Actually, matagal na tayong pumupunta rito. Ngayon lang tayo nag-video. Kailangan natin pagpaalam sa may-ari muna bago tayo kumuha ng mga videos. Sa likod lang to ng ng Victory dito sa Olongapo. Hindi lang yung shoes ang mga sales nila. Gaya nito, mayroon marami sa pantalon dito. 98 pesos. Doon ay 70, then 98. Meron din ditong bags. Eh, marami ritong bags and cups. 98 pesos lang rin yan. Although yun nandun ay medyo may presyo yun. Ito makikita nyo rito mga sales lady nila. Pangalan mo, te?
Jennifer po.
O si Jennifer. Kung hinahanap nyo si Jennifer, ayun. Nandun. <laughs> Tapos ayun si Madam. Sila yung...
Madam, yes. Yan na, sir. Sa'yo.
Ayan, at meron pa rin silang ibang mga customer.
Ba't ka umalis, madam?
Yung side naman na yon o yung area yon, yun naman ay mga new arrival nila. On sale to, kaya nila on sale dahil meron sila mga boxes dito na mga new arrival. I'm sorry, sir. Mga new arrival nila yan. So, yan yung magiging kapalit dito once na nag-inopen na nila.